Hey guys! Ohayo! Good morning! It's me again, Akel. So for today's video, ano daw? So late upload lang to guys kasi April na ngayon.
East Boy.
So nag-start na ng school ang mga bata. So nabili namin to nung first week of March.
Ito.
So dito kami namili guys sa Chiba, sa Lalaport Chiba, dito sa East Boy.
So, ayan. Taas magkano? Magkano ba ito?
So nag-search ako kung yung East Boy is ano yun.
Yung price ng kanyang binili.
So di ba walang alam. So ayun na nga, yung East Boy ay brand siya ng mga ang uniform ng Kokose.
So, uy my gosh, ang palda.
So meron namang mumurahin siya guys, pero hindi siya brand.
Palda talaga siya.
Pero ito kasi dito sa East Boy is mga brand siya ng mga uniform.
Oh, kawaii. Are? Mite.
So gusto ng panganay ko dito sa brand, kaya okay, dito tayo sa mga brand na uniform. So ayun, nagsusukat na siya dito. At ayun na nga, nakapamili naman kami ng maayos.
Mm.
Tas dahil March pa namin to nabili, mahaba pa yung uniform niya dyan. Medyo pantaglamig pa daw yan, sabi ng staff. Kasi yung pang summer naman is by May pa daw ang labas nila.
ああ、か わいい。
Baka last week of May, ganon.
かわいいじゃん。
So, magagamit mo na yung panganay ko. So, hindi lang siya. So, sila, yung mga estudyante ng mga mahabang uniform, dahil yung pang summer is wala pa talaga siya. Pero meron naman siya sa internet, pwede ka maka-order ng mga pang summer na uniform talaga.
見た？こっち見て。
Pero ayaw kasi ng panganay ko doon dahil gusto niya dito sa East Boy dahil brand nga siya ng mga uniform.
うん。かわいい。
At ang ganda naman ng quality talaga nila. Sobrang nagustuhan niya. Malambot ang tela niya.
こっち見て。
Then, ayun na nga. So, okay naman. Nakapamili na kami lahat. Na kompleto ko.
そう、で も かわいいは、あ れ でしょ。
Hindi ko na nga lang napakita lahat ng video pero kompleto na siya ng uniform niya ng pang winter talaga to guys. Pang winter yung mga napabili namin kasi yun lang yung stock nila. Pero okay lang kasi by May, mga next month, mamimili na rin ulit kami ng mga uniform niya pang summer.
いくら払ったの？
So nakita nyo naman yun guys yung binayaran namin.
4万2000いくら？
My God, tumataginting na. Basta yun na yun. Nakita nyo naman, diba? Yun lang na-share ko. Thank you guys.
ありがとうございます。
Bye!